Lalaki. Bali sana kung lalaki mapangasawa niya, kung makakabuhay sa kanya. Ay, kung pag-uwi na dito, hindi ko magpalamon, huwag na.
Ay, pabilihin mo na ng tricycle. Kaya gusto niya sabi niya, di ba gusto niya ng, ano, ng tumboy para hindi
Magbili ka ng tricycle. Kasi kahit pamarkila mo ah.
Kala nila siguro madali lang mag-asawa. At least, ano yung tumboy, hindi nakakabuntis.
Ang pag-asawa, kailangan oras. Pwede ka mag-asawa. Ang buhay mo, yan ang intindihin mo.
Bagay-bagay mo itsura mo. Uh.
Tingin?
<laughs> Replay natin mamaya. Tingnan natin itsura mo. Baliktarin natin utak mo. <laughs> Uy, dumila. Aswang. <laughs> Ikot-ikot tayo na. Kala mo namatay. <laughs> Gagaya.
Ate, lako-lako.
Pang manyake. Dila-dila. Yung gano'n na. Pabilis. <laughs> Kampay-kampay. <laughs> Ang bilis eh. Gagaya. Uh, uh,
Punasan mo na yan,
Ako.
stop.
hindi mainit na.
Ako.